Tiyak na tiyak ko pong makakatipid kayo kung ito'y lulutuin nyo lang sa bahay at hindi nyo na po order sa restaurant. Nakita nyo ba, iilan lang po ang rekado. Eh kung talagang susundan nyo yung paraan ng pagluluto ko, eh talagang kuhang-kuha nyo po yung lasa nitong ating pangkaraniwang ino-order sa restaurant. Saka po konting asin o dalawang tasang tubig o kaya naman mas marami pa. Palalambutin po muna natin ire. Takpan po natin. Pagkatapos po ng labing limang minuto, di ko na po tatakpan. Ganyan na lamang. Niluto ko pa po ng sampung minuto. Para po sa akin, ayos na ire. Eh, kung gusto niyo pong ituloy at talagang pumula ng matindi, kayo na po ang bahala. Pero titigil na po ako din eh. Lalagay ko po itong ating oyster sauce. Ako po'y maglalagay ng apat na kutsara ng oyster sauce. Sinimot ko muna to ah. Meron po akong bago. Apat na kutsara po ng oyster sauce ang ilagay natin ha. Dalawang kutsara po ng sesame oil. Mag-ingat po kayo, tumitilansik na. Hmm, halo lang po ng halo. Ilalagay ko na po itong ating tenga ng daga. Hiniwa ko po ng maninipis, oh. Binabad ko po ng sampung minuto yung ating tenga ng daga sa maligamgam na tubig. Pero kung wala po kayo, nasa latay, ayos na. Pero hindi ko po itatapon ire, ha. Yung ating pinagbabaran, nandiyan po lasa. O, lagyan po natin ng dalawang kutsarang toyo. O, haluin po natin. Hayaan na po natin. Naku po, ang bango. Napakaganda pang tignan. Alagay ko na po yung carrots. Yung carrots naman eh, pampakulay lamang. Kung wala po kayong carrots eh, ayos lang. O, saka po ito, sandali nga. Tinanggal ko muna tubig nitong ating talong. Nakita nyo, oh, yung ating pong talong eh, buhay na buhay ang kulay at hindi namumula kasi nga nilagyan natin ng lemon o kaya kalamansi. Para hindi po mangitim ang inyong talong, pagkahiwa nyo, lagyan nyo po ang tubig ng konting kalamansi o kaya naman suka o kaya naman po lemon juice. Haluin po muna natin. Nako! Ang gandang tignan. Ayos na ayos to sa panghaning, pananghalian natin o kaya naman ay hapunan, no? Maraming makakain dahil marami po yung ating uh, talong na inilagay. Malaki po yung jumbo po yung talong na inilagay ko eh. Ilagay ko na po itong ating sabaw, oh, itong ating pinagbabaran ng tenga ng daga. Takpan po natin at hayaan nating maluto yung gulay. Pagkatapos po ng apat na minuto, o tignan nyo, malambot na po yung ating um, talong, luto na. Ganda pa ng kulay. Lagyan na po natin ng pampalapot. Ito po ay isang kutsarang cornstarch. Lagyan ko ng kalahating tasa ng tubig para lumapot po yung sabaw. Tikman nyo na. Kinakailangan yan eh, alat tamis ang lasa nitong ating niluluto. O, bago nyo po patayin, eh, lagyan natin ng sibuyas na mura para maganda yung kulay. Hmm. Patayin nyo na po yung apoy. At luto na yan. Naku po, hmm, bango. Sarap eh. Tapos. Huwag nyo na pong orderin sa restaurant. Lutuin nyo lang sa bahay at kokonti lang naman ang mga rekado nitong ulam na ibinahagi ko sa inyo. Simpleng-simple eh. Mas masarap pa kasi kayo nagluto. Ayos?
Nagustuhan niyo po ba? At kadalasan naman po eh, sa inyo ako kumukuha ng idea kung ano lulutuin, katulad ni Re. O hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.